Lucky boy, inimbita tayo dito para magsaya, hindi para manggulo.
Kulang pa nga yung ginawa ko sa kanya eh. Dahil malaki atraso ng hayop na yun sa akin.
Atraso? Lucky boy, ayoko masira ang relasyon natin sa mga Guererro. Ano? Gusto mo patayin siya? Dahil sa isang babae? Ganun?
Pa! Tinapakan ang pagkalalaki ko! Hindi ako papayag na ulitin niya yan. Hindi. Babawi ako at gaganti ako.
Lucky boy, nandito na ako. Mahalaga sa atin ang mga Guererro. Napakalaki negosyo nila para mag-ornamentado ka dito. Lucky boy, makipag-ayos ka. Hmm?
Miguelito, kung gusto mo makipagbasagan ng mukha, sana pumili ka naman ng tamang lugar, tamang panahon.
Saan yung batang yan?
Sorry.
Hoy! Talaga? Ha? Alam mo, pinaghirapan ko yung party na yan. Bakit sinira mo? Bakit sinira mo? Ang tigas ng ulo mo!
Why the hell are you getting mad at me, Ma? Hindi naman ako yung nagsimula. Sila, di ba?
Alam kong bata pa lang kayo. Mahilig na kayo magrambulan ng Rocky Boy na yan. Pero sana man lang pinagbigyan niyo ako ngayon.
Ito ba ang first impression na gusto mo bilang mayor? Magkalat ka sa harap ng marami, lalong-lalo na sa mga kaalyansa natin. Ha, Miguelito?
What was I supposed to do, ha? Dapat ba nagpabugbog na lang ako sa isang Mondragon? I refuse to be remembered that way, Kuya.
Sana nagpabugbog ka na lang.
Hoy! Hindi ako papayag na maalala ng mga tao na ganito ang party ko. Mag-ayos ka. Umayos ka! Tuloy ang party!